So ayan, shout out sa inyong lahat. Dito kami sa ano? Dito kami sa golf course ng ano, Tanjay.
Ana ra pa oh.
O, asa na tong duha? Itong may mga fish pan pa ata dito. Ano? Fish pan. Sana kayong dalawa?
Ambot, murag nakadungog ba ko silang tingog.
Fish pan, oh. Oo.
Karayot ra ta pa.
Na. Saan dyan ang dalawa? Nena! Eh, itabi nyo na dyan. Ayun yung dalawa, oh. Tabi nyo dyan, itabi. Itabi nyo yung gilid. Dito na kayo. Eh, ano mo na agad? Bawas. I-stand mo. Dito tayan, oh. Lami man dito. Tara. O, yan, oh. Si shout out kay Ariana. Dito. Ang susi. Ito. Dia.
Dito kayo dito dito. Makadlok ra ba dito sa Aranas ko?
Oh, magano muna kami dito.
<laughs>
Magbanding muna kami. Mag ano, mag-ama. Yan. Ah.
Daa dito ko. Oh, karon ta ka nakaani ya.
Ito na yung background dito sa ano. Ayan.
Ay, no. Uy, ano ka na sa vlog. Dito tayo oh.
Ayan, Ace, dito.
Yari arya oh. Lucho do.
Dito.
No, na pa dili.
Tara. Dito ta, dito, lakaw ta.
Turo po isda pa nga.
Ayan. Tingnan namin doon. Oh, fish pan. Fish pan. Oh. Ganda rin dito pasyalan. Oh, lawak din, oh. Oh. Hanggang doon. No. Basig na ibuaya diha. <laughs>
Kaya jud.
Tuwa to murag na balay oh.
Dire, lingkod ra ta dire, Bermuda.
Balik ay. Ay.
Okay.
Ato to ito.
Dire ta dire. Lingkod sa ta dire.
Dili dagang sa.
Dali kay may istorya ita. Ah. Dali dire. Ang upat eh si mong video. Wala na.
Pag-abi.
Sira na nga yan eh. Yun dapat yung kay kuya mo yung nabali. Yun yung ano eh. Baliktad yung stand yan eh.
Piki, pik na, pik.
Piki. Dito. Hawakan mo lang. Nakapli ba na?
Ang BSB, ako yawak dire. Laylay, laylay man ka.
Ah. Iyan na, wa man.
Guys,
Master Garian.
So ayan, pumunta kami dito sa Tarongay.
Golf.
Nasa golf course kami ng ano, Tanay, Sitio Kamuyas.
Ang tanay jud eh pa.
No, Sitio Kamuyas.
Ang ganda.
Ana.
Tanay jud ka mo.
Tanay man ni. City. Sakop man ni Tanay. Nga ron magistoryahe mi karon ay tungod sa among ano, tungod sa among panginabuhi, tungod sa among ano, sa among kinabuhi ba, sa among life. Yana, ya Yana. Ito si ano, si Mark Aaron Bansig, siya yung panganay. Si Ace.
Yan yung kalbo.
Shout out kay Ace.
<laughs> Yung Ilocanong
Siya yung pangalawa, tapos dito kay <laughs> si Ariana yung bunso. So, ayan.
Ilocanong isto.
Mag-live ka riya, Ace. Mag-live ka. I-live na imo ha.
Ikaw live.
Live, live dito mo pa.
Dili, i-live na to.
Ati apot. Ano pa di mo pa?